Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.
Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ang Radyo Natin Town Hall Meeting. Good afternoon po sa mga nakikinig sa atin over the radio, sa mga natu- nakatutok sa atin online, sa pamamagitan ng YouTube, ng website at ng uh, iba pang mga social media platforms natin. Kasama po ninyo si Ate Cheska, Cheska San Diego Bobadilla, at ito po ang Radyo Natin Town Hall Meeting kung saan ang mga ini-interview natin, nagiging guest natin at nakakapanayam natin ay para magbigay ng ano ba yung mga issues of the land, ano ba yung mga isyong dapat nating pag-usapan ngayon at ano yung mga posibleng solusyon dyan sa mga pinoproblema natin, lalo na ng ating mga kababayan. Kaya naman doon sa mga past episodes natin, iba't ibang mga problema, hindi lang naman problema, may mga good news din tayong uh, napag-usapan. Recap muna tayo ha, kung meron na bang nasolusyonan, meron na bang uh, problema pa rin hanggang sa ngayon. Ang ilan dyan sa mga problema na yan at mga concerns o hinaing eh galing pa mismo dun sa ating mga local radyo natin station. Sila yung nagiging boses ng ating mga kababayan mula sa iba't ibang mga probinsya. Ang iba nga dito, um, rampant pa rin. Ibig sabihin, pinoproblema pa rin natin. Ang iba, hopefully, nasolusyonan na. Pero ito po, pakinggan natin ang ilan sa mga naging uh, topic natin nitong mga nakaraang linggo, mga nakaraang uh, recently na buwan dito po sa Radyo Natin Nationwide, specifically sa Radyo Natin Town Hall Meeting.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Bago nga matapos ang uh, twenty twenty-four, lumutang na yung issue tungkol sa mga panibagong viruses o yung virus scares na pumapasok sa bansa bukod ho sa Mpox na pinangangambahan na dumarami na rin ang kaso sa iba't ibang mga bansa. Yung pagpasok ng H M P V o yung Human Metapneumovirus. Isa rin yan sa ating binantayan at patuloy na binabantayan. Isa ho si Manuel Mocoy mula sa Radyo Natin Argao sa Cebu ang nagba, nababahala din tungkol dyan. Sa isang episode natin dito sa Radyo Natin Town Hall, kasama natin uh, noong episode na yon, si Senator Imee Marcos, eh pinawi naman ng senadora ang kanyang pangamba at yung pang- pangamba ng uh, publiko tungkol dito.
Sa kumakalat po na balita tungkol sa bagong epidemya na nangyayari sa China tungkol sa H M P V virus, meron po bang katotohanan ito at kung sakali man, ano-ano po ang ginagawang paghahanda ng ating gobyerno para maiwasan ang mabilisang pagkalat ng kung anumang virus ang papasok sa Pilipinas.
H M P V virus. May virus na naman, hindi pa tayo.
Nakaka-bad trip.
Eto nga, hindi pa nakaka-recover sa mga boses natin. Ayan, andito na naman, may bago na naman.
<laughs> May threat na naman.
Pero huwag kayong matakot, hindi naman ito COVID. At, ah, pakonti-konti lang naman, kaya lang balik tayo sa COVID principles. Ayan, sanay na naman tayo. Huwag na tayong maghintay na lumala pa to. Magsuot na ng face mask, yung mga ubo-ubo, sipon-sipon.
Yan.
Dalasan na yung paghugas na naman ng kamay, yung matataong lugar, naku, sinulog. four million lang naman ang pumupunta.
Correct, oo.
At, ah, yun, mag, ah, kahit papano mag-physical distancing, kung hindi maigi ang, ang pakiramdam, takpan ang bibig at ang ilong, pagbabahing, at syempre magpalakas ka, kain ng tama, at, ah, huwag magyosi, tulog.
Mhm. Tulog. Huwag magyosi.
Ayan, tulog, kain ng tama, exercise, kunyari, kahit papano, kahit walking-walking.
Correct.
At, ah, manatili ka sa bahay, lalo na yung mga seniors at yung mga bata, kapag medyo alanganin ang pakiramdam. Di ba?
Mm. Yun nga, Sen, minsan kasi sa, sa kagustuhan mong makilahok sa mga ganyan, you don't wanna miss out.
Kaya nga. Yun nga.
Naku, kahit may palagnat lang.
FOMO! <laughs> FOMO, fear of missing out.
<laughs> Fear of missing out, oo.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Alam nyo, dito sa ating, ah, talakayan sa Radyo Natin Town Hall, naging issue din natin yung tungkol sa mga ayu-ayuda. Ayan, naalala nyo ba yan, ha? Isa sa mga nababatikos kasi ngayon ay yung A K A P or yung, ah, ayuda para sa Kapos ang Kita program. Lalo na ngayon na panahon ng halalan o eleksyon, binubusisi ho yan kung kailangan ba talaga yung mga ayuda na yan, yan ba ay, ah, ah, maayos ang sistema at ginawang, ah, programa na yan, eh, legal ba? Maayos na naidi-distribute at nararapat bang ipagpatuloy? So yan yung mga napag-usapan natin sa ilang mga episodes dito po at ilang mga talakayan dito sa Radyo Natin Nationwide. Pati nga si Senator Imee nagpahayag ng kanyang saloobin tungkol dyan at isa din si Regine uh, Abot mula sa Radyo Natin Buog sa Zamboanga Sibugay na nagtanong din tungkol sa issue na yan.
Ano po ang inyong opinyon sa pananatili ng A K A P budget sa General Appropriation Act para sa taong twenty twenty-five? Paano po ba maisasaayos ang sistema ng pamamahagi ng ayuda para ito ay mapupunta sa talagang nangangailangan nating mga kababayan?
Yang akap na yan, mainit ang ulo ko noon kasi <laughs> may A I C S na, may akap ka. Eh, sabi ko nga, sana ipareho na lang, pero nandyan na yan, samantalahin na lang natin. Ang sabi ko nga, dapat yung akap, bigyan na lang natin ng mga guidelines. Guidelines na maayos, katulad ng A I C S, na kapag may sakit, ayan, klaro yan.
Okay. Mm-mm. Kasi in crisis eh.
Oo, in crisis. Kasi yung AKAP medyo malabo. Di ko maintindihan.
Okay.
Wala yung masyadong, sabi kasi dun sa AKAP, yung tinamaan ng inflation. Naku po, sabi ko, eh lahat naman ng tao sa mundo, yung mga kapos ang kita.
Di ba lahat naman tayo, Sen?
Naku, naku, ayoko ng ganyan.
Marami yan, oo.
Eh lahat naman sasabihin kapos ang kinikita.
Correct.
So ang sabi ko, dapat mas maliwanag kung namatayan, burial assistance. Kung, ah, medical, ayan, yung pang-chemo, pang-dialysis, klaro man yan.
Okay.
Kung tinamaan ng bagyo, ayan, dapat iklaro lang nila.
Mm-mm.
Kaya bantayan natin ng todo-todo na talagang gawan ng NEDA, ng DOLE, ng D S W D, ng, ah, pinakamaayos na proseso. At saka, huwag pakialaman masyado, election year, afraid.
Oo. Mm-mm.
Dapat yung totoong poor, sabi mo nga, nako Regine, ikaw na nagsabi eh. Yung talagang nangangailangan ang dapat bigyan ng tulong. Huwag naman yung, ah, malakas kanino, kay congressman, malakas sa kanino dyan.
Mm-mm.
Ah, masunod ng maayos ang guidelines. Talagang piliin lamang ng D S W D at huwag gamitin para sa pamumulitika, huwag ganyan. Kasi ang bali-balita sa AKAP noon, pinamimigay daw sa mga leader. Naku, kawawa naman yung mga nangangailangan talaga, hindi nakakatanggap.
Mm-mm.
Ah, ako kasi, ang gusto ko sana, eh, magkaroon na lang ng universal. Alam mo yun? Yung mga kulang talaga, ang- yung mababa masyado sa poverty line, yun na lang bigyan.
Mm-mm.
As in universal, wag na yung pili-pili.
Mm-mm. Wala nang pinipili, kumbaga equal at may equity, di ba?
Oo.
Yung ibibigay.
Ang uunahin lang, syempre, yung P W D. Ayan, walang natatanggap yan.
Correct.
Ang mahal-mahal ng kanilang therapy, ng doktor.
Mm. Mga gamot.
Ang gamot, grabe kawawa pamilya.
Mm-mm.
Tapos yung mga single parents, naaawa ako kasi talaga namang ngarag sa hanap buhay at sa anak.
Okay.
Yon.
Mm-mm. At saka yung mga seniors din, Sen, di ba?
Ay, yung mga seniors nakakatanggap na, in fairness, naayos na natin.
Ah, okay.
Yung mga marginal seniors may one thousand kada buwan. Pero gusto nila universal.
Mm-mm.
Sabi ko, hindi pa kaya ng budget, inaaway ako ng bongga. <laughs> Kaya, ayun.
<laughs> Mm-mm. So yan ang mga isinusulong natin na hopefully start pa lang naman ng taon eh.
That's right.
So
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
ayun, at sa atin ngayon ha, ngayong panahon na ito na hindi pa naman na papatapos ang February, siguro kalagitnaan tayo ng buwan, ano? Wala ho masyadong bagyong inaabangan, binabantayan ng PAGASA dahil nga start of the year pa lang, normally walang sama ng panahon. Pero dapat sa mga ganitong panahon ho tayo nagpe-prepare, di ba? Naghahanda, i-reinforce yung mga bahay natin at ayusin yung mga kalsadang sira, ha? Isa na nga ho ang Pilipinas sa laging niraragasan ng mga bagyo at baha. At dahil sa nagbabagong panahon, maging ang mga dating lugar na hindi nakakaranas ng baha, binabaha na sa ngayon.
Bukod pa yung mga isyu ng landslide. Ilan sa lugar na dinadaanan madalas ng bagyo ay ang Catanduanes. At nakasama din natin si Ray Boton ng Radyo Natin Virac sa Catanduanes na mismong nagkwento sa atin at kay Senator Imee ng epekto ng sunod-sunod na bagyo sa kanilang lugar.
Kami po ay dinaanan ng Super Typhoon Pepito ng nakaraang taon. Ano po yung maaari ninyong itulong, lalo na ta- nasira ng bagyo ang abaka namin na pangunahing produkto dito sa Catanduanes?
Ito nga ang problema, wala na yatang tilmo. Kawawa naman yung Catanduanes nung uh, Pepito. Super typhoon na talaga at sila talaga ang nahagupit ng todo-todo.
Mm.
Maliban pa sa lima pang bagyo, di ba sunod-sunod yun?
Mm.
Grabe, walang natira sa Catanduanes. Samantalang, ang abaka ay eighty-six percent talaga ang pangangailangan ng mundo. Kulang na kulang ang abaka sa mundo.
Mm.
Lalo na ngayon kasi yung Catanduanes, dyan talaga nagmumula ang abaka.
Ang abaka, okey.
Kaya at uh, bilyon-bilyon ang gine-generate niya, ano?
Mm.
Ele- um, one hundred nineteen, mahigit hundred million U S dollar ang kinikita ng abaka.
Oo.
Kaya eto nga, meron nga akong bill, Philippine Abaca Industry Development, kasi kailangan mag-umpisa ulit eh. Start from zero na naman sa Catanduanes, ang daming nasira.
Mm. Mm.
Eh, love na love ang Catanduanes ng abaka <laughs> talaga.
Mm.
Ang abaka, bagay na bagay sa panahon doon. Kaya, ang uh, sinasabi ngayon, syempre may eh, ayuda tayo dahil sa bagyo, may food relief yung food packs, tuloy-tuloy.
Mm.
Pero kailangan um, yung D A mag-umpisa magtanim ulit, yung Department of Agriculture.
Ng abaka. Mm.
Kasi magandang export crop yun. In the meantime, ang panawagan ko sa gobyerno, wag lang miminsan na ayuda. Kung pwede, yung mga farmers natin, lalo na para sa key crops katulad ng abaka, buwan ng sahod na, sustento para sa ating magsasaka.
Oo.
Kasi wala talaga silang pinanggalingan, wasak ang Catanduanes.
Mm.
Sana every month na na maaasahan, kahit maliit, sabihin natin two thousand, three thousand, yung parang four piece lang.
Basta consistent.
Pero buwan-buwan, oo, para naaasahan nila yan. Kasi ang agrikultura nga ngayon ay parang sugal.
Mm.
Hindi mo <laughs> alam kung makakatanim, makakatanim ka, nakatanim ka nga, talaga bang aani?
Oo. Mm.
Pag naani mo, sigurado ka bang maayos ang presyo sa pagbenta?
Mabebenta, oo.
Ay, naku, ang daming problema.
Oo, at saka Sen, sabi mo nga mas magandang tuloy-tuloy kasi ang Catanduanes isa yan dun sa mga suki ng bagyo talaga.
Sinabi mo pa, at yung abaka ay pinagmamalaki, Philippine hemp ang title niyan sa abroad.
Mm.
Ayan, talagang simbolo na yan ng Pilipinas.
Hmm. Oo.
Kaya kailangan panindigan natin.
Kaya yung mga furniture at yung mga handicraft na gawa sa abaka, aba'y pagdating sa ibang bansa napakamahal, Sen, ha?
Correct! At yung mga lubid, talagang kinakailangan yan sa lahat ng barko, ginagamit sa lahat ng uh, bagay.
Mm.
Napakaganda ng produktong abaka.
Mm.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Bukod ho sa Virac sa Catanduanes o yung area na yan, isa din ang Antique sa lagi na lang dinadaanan talaga ng sama ng panahon. Malapit ito kasi sa mga seaboards din o yung kanilang area at kawalan ng, uh, o yung kawalan ng seawall. Yan ang isa sa inirereklamo ng mga residente no, doon dahil priority nila na sana may maayos kaming seawall para may sort of protection naman yung kanilang mga lugar doon. Nakasama natin si Fevelyn Padpad ng Culasi Antique at uh, naparating din kay Senator Imee yang hinaing na yan tungkol sa seawall.
Ang probinsya po namin ay palaging dinadaanan ng bagyo, lalo na ang bayan ng Culasi. Ano po ang masasabi at maitutulong ninyo sa hindi matapos-tapos na seawall sa aming lugar? Maraming salamat po.
Naku, talaga naman sa Culasi pa na talagang kailangan na kailangan nila yung seawall.
Mm-mm. Seawall.
Kinakain na sila ng dagat. Naku, talaga naman. At, ah, eto nga, gaya ng paulit-ulit kong sinasabi sa flood control, ah, yung seawall ng Antique, kalampagin natin ang D P W H, ba't ang tagal?
Mm-mm.
At sa D P W H na rin tayo nagdako. Abay, ah, pag-usapan natin yung master plan. Asan ba yung planong yan?
Oo. Mm-mm.
Maraming, ah, nakikita tayo ng mga flood control sa iba't na iba't ibang lugar. May mga floodgate, may mga dam. Pero sa Antique at sa maliliit na mga probinsya, parang nakalimutan. Abay, wag naman natin kalimutan yung maliliit na probinsya.
Oo.
Palibasa, walang maingay, kinakailangan na talagang, ah, ituloy-tuloy pa natin yung master plan. Tapos bigyan natin ng sapat na budget yung seawall na yan. Kasi yung mga tao sa Culasi, takot na takot sa storm surge. Pareho ng Tacloban yan eh, nung Yolanda.
Correct. Mm. Mm.
Ah, katakot talaga yung storm surge. Nawawala yung buong, ah, yung buong, ah, barangay, disappear.
Buong, hindi lang town eh, oo, disappear talaga.
Nako, sa pagguho ng lupa, sa pagbaha. Ah, unang-una, talaga naman na kinakailangan, ah, tulad ng parati ko sinasabi, yung bakawan. Malaking bagay ang magtanim ng bakawan. Nakita natin sa Bacolod dyan, sa tabi ng Antique, maraming mangrove. At hindi kayo maniniwala, ito talaga malaking proteksyon. Kung minsan, mas matibay pa sa seawall.
Oo.
Habang hindi natatapos yung seawall, magtanim tayo ng bakawan, malaking bagay yan.
Mm.
At, ah, yung mga bayog na lagi kong paulit-ulit, magtanim lang tayo, magkakaroon pa ng hanap buhay kasi yung alimango, tumutubo dyan, yung mga, mga, ah, mga clams, ayan, mga tulya, kung ano-ano talaga lumalaki dyan. So, may hanap buhay pa yan. And, ah, also, yung, um, iba't ibang seawall natin, kung minsan may seawall tayo sa isang lugar, yung kabila naman, wala na, the end naman.
Wala na. <laughs>
So magagalit naman yung katabi at sila naman ang binabaha.
Oo.
Kaya dapat may plano tayo at, ah, kausapin natin yung kabila ah, ng mga karatig na bayan.
Mm. Para comprehensive, Sen, no?
Comprehensive kasi talagang kinakailangan.
Mm.
In the meantime, may homework ako, kakalampagin natin ang Public Works, dalian na nila.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
At alam niyo naman, hindi lang Pilipinas ang pinoproblema ng mga Pilipino, pati yung mga issues na nasa labas ng bansa na nakakaapekto sa Pilipinas. Eh syempre, yan ay ating uh, binubusisi, yan ay ating inaalam at pinag-uusapan din natin tungkol sa mga pagbabago sa Amerika, ano yung mga pagbabago o changes dahil sa pag-upo ni Donald Trump bilang bagong pangulo doon. Naging discussion din natin yan, ha. Kasabay nito yung takot ng libo-libong undocumented Pinoys na nasa U S ngayon na ayon kay President Trump, eh pauuwiin pabalik sa kani-kanilang mga bansa, kasama na ho dyan yung ating mga Pinoy. Ang tanong tuloy ni Brenda Valera ng Radyo Natin San Jose sa Occidental Mindoro, kung uuwi ang ating mga kababayan, ready ba ang Pilipinas?
Naglabas po, no, ang inyong tanggapan ng isang press release na naghihikayat po sa ating Philippine government na protektahan po ang ating two hundred thousand Pinoy undocumented sa U S. Sen, ang question ko po, handa na ba ang ating bansa para halimbawa po na mapauwi sila or umuwi po sila, paano po natin tutugunan yung mga pangangailangan po nila? For example, yung pagkain, yung kabuhayan po nila, 'di ba? Yung bahay nila, ganyan.
Tama.
Ano po sa tingin niyo?
Oo, talaga naman. Talagang, um, abalang-abala kami kasi napakadami ng mga Ilocano na nagtatatawag. Kasi nanganganib nga dito sa papeles nila at yung pahiwatig ng bagong administrasyon ni
Hmm.
Mm.
Donald Trump na talagang mga, mga illegal palalayasin.
Hmm.
Naku, nakakatakot.
Pauwiin.
Papauwiin daw, eh, madedeport.
Mm.
Pangit kasi yun at saka lumalaganap yung kanilang mga numero. Dati two hundred thousand, ngayon may nagsasabi may three hundred, four hundred. T N T, tago ng tago, aray ko
Mm.
Mm-mm, mm-mm.
po. Pero ako naman, eh, nagkakaroon kami ng mga pulong-pulong ng mga farmers, mga community, mga forums, mga community forums sa mga iba't ibang grupo at, ah, nakikipag-ugnayan sa gobyerno kasi hindi naman lahat pauuwiin. Nakita natin, halimbawa yung mga nurses natin, hindi sila mapapauwi sa palagay ko dahil kailangan na kailangan yung mga ospital sa Amerika, hindi aandar sa Carolina, sa New, New York, sa Chicago, maraming ospital dyan, hindi talaga makakapagtuloy ng kanilang serbisyo kapag wala yung mga Pinay.
Mm-mm. Correct.
Ang daming nurse natin, ang daming doktor, medtech. So sila, yung mga priority workers, meron rin tayong mga I T workers na palagay ko essential workers din, bibigyan daw ng prioridad.
Mm-hmm.
So wag muna tayo magpanic, alamin muna natin ang sitwasyon ng bawat isa. Meron din tayo mga teachers, ayan, yung mga nakakatuwa nga kasi mga Pilipina ang nagtuturo ng English sa, ah, elementary sa Amerika.
Pero alamin natin ang mga patakaran, tulungan natin sa Amerika, yun nga, nakikipag-ugnayan kami sa mga pro bono, yung mga libreng, ah, immigration lawyer para isaayos yung kanilang papeles.
Mm.
Sabi nga naman ni Ambassador, magpakasal na kayo. <laughs> Ayan ang sabi ko, hindi naman pwede hatakin sino lang sa daan at ipakasal na kagad.
<laughs> Oo. Kasi pinakamabilis yun, Sen, di ba?
Para pinakamabilis, magpakasal ka na sa madaling, ah, ah, araw. Eh, sabi ko, hindi naman po pwede yon. Pero kung meron kang, ah, kalibin o may partner, pwede ba magpakasal na kayo at hirap na hirap na kami. Talagang, ah, nakakanervyos, napakarami nila, hundreds of thousands. And yun nga, bigyan ng abogado, tapos yung DOLE, D S W D, D F A. Sabi ko, paano tayo tutulong dyan? Unang-una yung P A L.
Hmm.
Kasi kailangan bayaran niya ng U S government kapag, uh, dineport. Yung iba naman, Hmm. ayaw natin ma-deport, magkakaroon ng bad record, baka makabalik pa, o di kaya magtrabaho sa ibang bansa.
Oo. Mm. Mm.
Eh, di dapat walang, oo, pangit na yung record.
Banned na.
Kaya tulungan natin sa P A L, sa Cebu P A C, kung sino ang pwedeng tumulong.
Mm.
Tulungan na lang natin makauwi, isaayos ang papel, at baka sakali makabalik, o di kaya hindi naman pa uwiin.
Oo. Sen, paano yung mga talagang non-essential na binanggit mo?
Ayun!
Pagdating dito, yun ang kinaiiyak nila at kinakakakaba kasi paano yung kabuhayan? May trabaho bang naghihintay sa kanila?
Yun ang problema. Mali- maliwanag na kinakailangan maghanda tayo at, ah, daan-daan ang darating na non-essential.
Mm.
Yun ang kinakailangan natin na, ah, pagsumikapan na talagang magkaroon sila ng trabaho. Yun nga ang kinatatakutan ko at, ah, yung, ah, iba't ibang labor, ah, and employees association nag-uusap-usap sa DOLE, sa NEDA kung paano ang gagawin. Kasi ang kikitain nila dito hindi katumbas.
Oo naman.
Kahit T N T ka, mas malaki pa rin ang kikitain.
Oo.
At dollars yun eh. Kaya yan ang problema natin. Pero tignan natin kahit papano.
Mahirap tapatan.
At, ah, maliban pa sa mga nandun, may mga apat o lima na kamag-anak yan na umaasa sa kanila.
Totoo.
Nanggaling sa kanila yung tuition, yung kanilang, ah, iba't ibang, ah, mga insurance. Ayan ang problema.
Mm.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Hanggang ngayon, issue rin ang, ah, twenty twenty-five national budget. Diba? Hindi pa rin natatapos yung diskusyon na yan at isa yung merging din ng Negros Oriental, Negros Occidental at ganun din yung pag-include sa Siquijor para sa isang grupo na lang sila. No? Isa ho yan sa naging tema ng mga usapan o discussion natin dito sa Radyo Natin Nationwide. Ang merger ba na yan makakabuti para sa mga nasabing probinsya lalo na pagdating sa allocation ng budget, di ba? At yung allocation o yung pagpapalakas ng il-, ng kanilang internal income o yung kita nila na inaasahan na pakikinabangan naman ng mga taga roon. So yan ang naging tanong at naging diskusyon natin nitong mga nakaraang araw. Yan din ang concern ni Mama Missy ng radyo nating Kabankalan sa Negros Occidental.
It concerns about the merging of Negros Occidental and Oriental. Napakalaking area po ito and uh, well, pasado na rin po ito. It's been like a law for already and for implementation the last time I checked, no? We are we're, this is the proposed one island, one region. And for now, we are calling the place as N I R or Negros Island Region. Negros Island Region, the merging of the two um, regions, Negros Oriental and Negros Occidental. Bilang isa po sa mga kilala kong napaka uh, critical thinker at palaban ng senadora sa ating uh, upper house, <laughs> ano po ang inyong stand dito at masasabi?
<chuckles>
Do you personally believe that this could be of help to the general public in the locality?
Yes. Yeah. Ah, napasa na yung batas na yan ano, napasa namin, lahat kami bumoto diyan. Ako bumoto diyan talaga. Kasi Republic Act twelve thousand at, ah, pinag-iisa yung tatlo, ah, hindi, ah, hindi dadalawang probinsya yan, tatlo, Negros Occidental, Negros Oriental, pati Siquijor kasama.
Okey.
Damay-damay, dama damay din siya kahit hindi siya Negros Island. At, ah, pinapalakas ang decentralization kasi nahihirapan naman yung taga Negros ay, ah, tatalon pa sa Iloilo City para sa lahat ng Region six.
Kailangan nila, oo.
Yeah, yung mga Department, ah, of Agriculture, D S W D, lahat.
Ay, mga head offices.
Lahat ng regional offices nasa Iloilo, nahihirapan sila.
Mm.
Sabi nila magsasarili. Eh, maganda naman yun kaya sang-ayon kaming lahat. Nung una may nag-o-object na iba kasi ayaw nila mahiwalay sa Region six. Yung iba naman sa Dumaguete at sa Siquijor nangangamba na mahihiwalay sila sa Cebu.
Mhm. Mhm.
Pero kung magkaroon sila ng sariling Negros Island, eh mas maganda kasi sabay-sabay na ang isla. Kasi ang problema ng isla, iba talaga. Laging mas mahal ang transportation.
Totoo yan, Sen, oo.
'Di ba? Mas bloody kasi talagang ibabarko mo, itatawid mo. Pagkatapos noon yung mga communication, ayan, nasa radyo tayo, no? Parating, ah, mahirap ang komunikasyon kapag isla. Iba talaga kinakailangan.
Pati kuryente yata, Sen.
Kuryente, tubig, naku, pinaligiran ng tubig pero walang tubig na mainom.
Lahat, oo.
Para mas mabilis, mas maayos, mas malapit ang serbisyo mula sa gobyerno, eh, talagang hindi natatawid ng dagat at, uh, mapoprocess yung mga papeles. Kaya hinati-hati na ngayon.
Andoon na.
So yung iba nasa Dumaguete, yung iba nasa Bacolod, yung ibang, ah, ah, D S W D yata, tsaka D ay nasa Bacolod, D A nasa Dumaguete, at, ah, meron na ngayon Negros Island Development Council para ma-develop yung ekonomiya niya kasi kakaiba nga siya.
Mm.
Ngayon, ang problema, nung pinasa yung G A A, ang budget, Ayan na.
Ayun na.
May council na, may mga iba't ibang offices na na itatakda. Ang problema, tinitignan ko yung twenty twenty-five budget, bakit walang pera dito yung Negros Island Region?
Mm.
Sabi ko, hindi pwede to. Sabi nila, kukunin daw lahat ng, ah, para sa Negros Oriental, kukunin sa Region seven at sa Siquijor.
Okay.
Tapos kukunin daw yung budget ng Negros Occidental, tatanggalin sa Region six.
Occidental.
Eh, napakagulo nun eh. Sabi ko nga, hindi ba dapat pwedeng dagdagan ng konti? Pero tignan natin, gagawa natin ng paraan yan, bantayan natin.
Mm.
Kasi kinakailangan buhayin na yan, batas na siya eh.
Baka ito'y mas makakatulong talaga para mas mag-upgrade, mag-upscale yung, ah, island talaga ng ah, Negros.
Right. Oh, very promising kasi yan at saka abala tayo lagi sa Negros Oriental. 'Di ba yung mga N P A, nababalitaan pa natin na meron dahil sa kahirapan at, ah, yung bagsak presyo ng asukal, medyo tumaas naman, at sa Siquijor ang tourism.
Mm. Mm.
Ayan, kinakailangan itulak natin ang turismo sa mga isla.
Mm.
Ang ganda-ganda.
Ayun. So hopefully yan ang maging solusyon, 'di ba? Yung nakikita nating solusyon.
Tama.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
At yan na nga, at marami pang ibang issue ang ating pag-uusapan, tatalakayin and hopefully mahanapan ng solusyon dito ho sa Radyo Natin Nationwide at sa Radyo Natin Town Hall Meeting. Kasama natin ang mahigit sa isandaan na mga Radyo Natin station sa buong Pilipinas. Ganon din kausap natin at nagiging guest natin ang iba't ibang mga public officials, mga concerned agencies, pati yung nasa medical field at iba pang uh, mga may kinalaman dito at makakapagbigay ng kanilang expert opinion. At ganoon din yung mga grupong may bitbit na mga adbokasiya. Yan ay mga katuwang natin para sa mas maayos na Pilipinas at ikabubuti nating lahat. Ayan. Hanggang uh, sa susunod na episode ng Radyo Natin Town Hall Meeting at sa mga pagbabalita natin dito sa ating network Radyo Natin Nationwide. Nakasama niyo po si Ate Cheska ngayong Friday ng hapon. Cheska San Diego Bobadilla, at ito po ang Radyo Natin Town Hall Meeting.
Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.